Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin itong ating petsa ngayon pong May twenty-eight, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po muli sa inyong pong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, five pa rin po tayo dito. At twenty-eight sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, ganun pa rin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. zero plus five is five, two plus eight is ten, uh, two plus four is six. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. Uh, five plus ten is fifteen, uh, ten plus six is sixteen. Dito rin po sa bandang baba, fifteen plus sixteen is thirty-one. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong thirty-one. At yun naman pong pangalawang numero natin, kapapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. five plus ten plus six is twenty-one. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-one, thirty-one or thirty-one, twenty-one. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po sila, thirty-one at twenty-one, simplify lang po muna natin bago natin isumada. Ayan, dito po sa twenty-one, two plus one is three. At sa thirty-one naman ay three plus one is four. Ito po ang ating isusumada ngayon, three at saka four. At unahin natin isumada ang three, kunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin po dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa three. At isunod naman natin ang four. Dito sa four, kunin muna natin itong thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. Pwede rin po ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong May twenty-eight. Ayan mga idol, meron tayo ditong three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, four, thirty-one, forty, thirteen, at twenty-two. Ayan mga idol, sa mga numero natin ito, mga naka-encircle natin mga number na yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada nating mga numero dyan, kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample naman, Kinuha natin dito ang twelve, twelve and thirty-one. Then twenty-two and three. At four, four and thirteen. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero, mga sample po natin sa atin pong sumada para po ngayong May twenty-eight. Ayan, meron tayo ditong dose trenta y uno, twenty-two tres at four trese. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan nyo naman po ay pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin tayo magdagdag, kumuha o kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero dito. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na kursonado po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May twenty-eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.